Ano ko sa akong garden.
Yan guys, magandang araw. Ito yung maisa ng aking sister na sa likod ng bahay namin.
Mais.
Ilang buwan na lang siguro yan na makakano yan, makakaani na yung sister ko ng ano na to, mais na to.
Ayos ko. Nagkabunga.
Makatilaob na gyud. Ano yung kamaisan sa likod sa among bahay.
Ito. Bacho.
Tapos ay batong or sitaw.
Sabaw.
Magtanom gyud og kuan na makautan gyud pud og kuan. Makasud-an og mga gulay nga presko na di na kay kinahanglan nga mopalit. Yan yung scallion, no? Spring onion.
Then,
Yan yung mga tanim niya. Yan, mayroon pang mga okra. Yan, oh.
ano yung mga bunga.
Makakatanim, makakakain ka talaga ng fresh na gulay pag nagtiyaga ka.
Opo, opo.
Mayroon pa siyang ano yan, kalabasa pa yata yan. Nilagyan na ng bahay-bahay para yung bunga sa taas makikita. Ay, yung mga talong niya, oh.
Talo.
Kaya, mayroon na siyang medyo malaki.
Ay, ito.
Makakaulam na. Yan kaya mga pag ganyan guys, mayroon kang mga ganitong, mayroon kayong mga bakanting lote na hindi nyo na ano, tamnan nyo ng mga gulay para makaano kayo.
Ay, maanis ang okra. Hindi
Makakaulam kayo ng fresko na gulay. Mayroon ba siyang mga daming okra pa niya, oh.
Nandito
Pwede na ano yan, oh. Gulaying okra na yan.
sili na.
Mayroon pa na siyang mga sili, mga kalunggay, may tawaging kamutikong kung tawagin.
Kamatitos.
Mayroon pa siyang chicken farm. Yan yung mga alaga ng kapatid ko. Ilang beses na siya nakapagbenta ng manok na Bisaya. Yan o, ilaga niya.
Sili. Sana sili.
Araw-araw may mga ano siya, may mga siyang nabibintang manok basta yung ano eh, pwede nang ihawin or katayin.
Tilapia.
Ito naman yung fish pan niya. Mga tilapia ang laman yan.
Tilapia.
Yan ang likod namin sa bahay.